Labas.
Testing natin guys. Maingay daw to eh, maingay.
Opo, totoo po yan lahat ng mga salaysay ni Kuya Dodong.
Dito na lang tayo isit.
Good morning po, Good po.
Power level. Start.
Yung mga ganyan po.
Yan. Binuksan ko na guys. Tingnan natin, testing natin kung saan nanggaling yung maingay. Ito. Yung cooling fan niya. Tinanggal ko na yung power supply ng fan. Testing natin uli. Okay. Yan o. Oh. Walang ingay. So ito ng fan. Fan.